Hoy, kapamilya! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahang channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin. Ngayon, pinag-uusapan natin si Jennica Garcia, na kamakailan ay gumawa ng malaking hakbang literal. Ang Saving Grace actress at ang kanyang mga anak ay lumipat sa isang bagong two-bedroom loft-type na condo, at ibinabahagi niya ang lahat ng mga detalye tungkol sa kanilang kapanapanabik na bagong kabanata. Sumisid tayo! Jennica Garcia recently revealed that she and her children have moved into a bigger home. The family previously lived in a studio-type condo, but they've now upgraded to a two-bedroom loft-type unit. Jennica shared how thrilled her kids are with their new space, especially because of the stairs. Nakalipat na kami ng mga anak ko. From my studio-type unit, doon na rin kami nagtatapos ng dalawang hagdanan, doon na lang kami nagtatapos. Nakangiting sabi. Jennica admitted that she initially had her eye on a three-bedroom unit, but her children's happiness came first. Pinapapili ko kasi sila. Actually, iba yung gusto ko na unit. Meron kasi na three-bedroom na same lang yung price ng rent. Pero nung nakita nila yung hagdan, sabi nila, "Nanay, gusto namin ng may hagdan. Gusto nyo ng hagdan? Ibigay ang hagdan." She shared it's clear that Jennica's kids are her top priority, and their joy is what matters. Aside from her exciting move, Jennica also opened up about her experience working on Saving Grace. She recalled a fan expressing their dislike for her character, Sarah Banaag, and how it surprised her. Doon ako nagulat na may mga tao pala na hindi ma-differentiate ang napapanood nila na acting sa real life. Okay lang naman kasi i-validate natin yung feelings niya kasi baka pag in-indifferentiate na niya ang mga napapanood nila. Okay lang naman kasi i-validate natin yung feelings niya kasi baka pag in-indifferentiate niya ang mga napapanood nila. Okay lang naman kasi i-validate natin yung feelings niya kasi baka pag in-indifferentiate niya ang mga napapanood nila. Okay lang naman kasi i-validate natin yung feelings niya kasi baka pag in-indifferentiate ang mga napapanood nila. Okay lang naman kasi i-validate natin yung feelings niya kasi baka pag in-indifferentiate niya ang napapanood nila. Jennica stars alongside Julia Montes, Sharon Cuneta, Janice de Belen, Sam Milby, and Christian Bables in the upcoming television version of the hit Prime series, Saving Grace, The Untold Story. Nakatakdang ipalabas ang palabas sa libreng telebisyon ngayong Marso sa iba't ibang platform tulad ng The Kapamilya Channel, T V five, at I two C. Hindi na makapaghintay ang mga fans na muling buhayin si Jennica. Kung ikaw ay nasasabik gaya namin sa bagong kabanata ni Jennica Garcia, huwag kalimutang i-click ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong kapwa kapamilya, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang pinakanasasabik mo para sa kinabukasan ni Jennica?